Tips naman sa traffic talaga kasi minsan talaga hindi na talaga natin maiwasan ang traffic. Siyempre, pag ang isang tao ay pupunta naman sa school, sa trabaho nila, kailangan lang talaga tayong ah, maging relax, no? So, for example, kung para makaiwas sa traffic, dapat agahan po yung paggising o yung pagpunta. And then, kailangan din po nating sabihin natin kung ang traffic na, kailangan mo din ng gumamit ng music, mga ganyan. Kasi syempre, nakaka-relax din naman yan. And then, syempre, kung naugutom ka na din, nalipasan ng gutom or hindi ka na kumain dun sa ano, dun sa bahay nyo, dapat magbaon ka din ng pagkain habang traffic siya. Pwede ka din kumain din para hindi naman magkaroon ng problem sa sikmura natin or magkakaroon ng gastritis, yung mga ganyan. Kasi minsan nalilipasan tayo ng gutom dahil sa traffic. Kasi hindi ka naman makapag, makapag ah, bili na ng ano. So, syempre, kailangan din minsan na once na ano, yung nandun ka sa isang traffic, syempre, kung maluwag naman yung space ng sasakyan mo or ano, pwedeng, pwede kang mag side to side, no? Para at least naman, ma-relax pa rin yung yung mga muscles mo dito, lalo na yung sa likod, or pwede ka din mag-stretch, and then pwedeng, ah, ayun, yung mga ganon. And then, syempre, laging smile din dapat, no? Pag andun ka sa isang traffic, kasi syempre, minsan nakakahawa talaga yung pagngingiti, lalo na dun sa mga kasama natin dun sa isang ah, jeep or ano. So, in general naman, dapat ah, alam na natin na nakaka-stress ang traffic. So, wag na natin dagdagan pa ng stressor sa buhay natin.